So ito na nga mga guys, panibagong video, panibagong araw na naman kasi papunta pala kami dyan sa paborito naming bukuhan.
Diwatan Quiboloy mo.
Gang. So ito na nga, naghahanap kami ng pag pagsasakyan namin patungo sa bukuhan. So pigop-pigop muna tayo dyan. Hanap pa kami dyan ng isa pang bike kasi hindi kami kasya dyan. Hindi kasya sa isang bike kasi uh, lima kami dyan. Buhay!
Tunan?
So heto na nga, patungo na kami doon.
Ah, dagang imo picture.
So shoutout pala nasa harap ko.
Tingnan daw puro na bukbuk ko. Shout out boy.
Napakapugi mo, idol.
Shout out ko.
Lika nga. Shoutout kay Bong Rafael.
Rafael.
Shoutout sa'yo, bro.
Hiring pala ka cameraman.
Ah, patungo na kami doon.
Cameraman?
Kaya ito na sasakyan namin.
Oh yeah.
Uhay!
Uhahay. Mo ano cameraman ako.
Uhahay! Nga!
Dapat tawag kag kuan kanang ma nasa na order kag lima.
So ito na nga guys, patungo na kami doon sa bukuhan. Kasi namimiss na namin magbuko.
Yung mo tulo pa duha. Nami ko sa duha.
Napakasarap at napakayami pa. Uhahay! So ito na nga.
Para ka mga twenty-five minutes mo lang kuan.
So shout out sa'yo, Bong Rafael. Nasa harap ka pa.
Video. Pero hurot na mo tulo tulo mga ano, tugo.
Kupal ka ba, boss? Nga. No. So di na natin to patatagalin pa.
No.
Kasi sabik na sabik na kami sa buko.
Kailan engineer ha?
Wahay. Tot.
Hmm. Hmm. Mo pa ka engineer?
Ah. So, hito na pala kami guys. Malapit na kami. Dun sa iskinita sa may dulo.
Ting sila dagway oh.
Shoutout dito kay Idol.
Pliti ko mo.
So dito na nga, bababa na kami sa bike na ito.
Pliti. Pliti. Pliti.
So, shoutout sa'yo.
Hmm?
Mukha mo. Uhahay! Dagway. So ito na kami, patungo na kami. So nakita niyo yung bukuhan na yan? Yan yun, no? Izo-zoom ko. So ito na nga guys. Yan yun. Yun sa yung katapat lang ng ano, ng Adcons. So ito na nga, ipapakita ko. Ito yung Ad Adcons. Uhahay! So ito na nga. Kumuha na si ate. Tig-iisa-isa kaming buko dyan. Sobrang napakamura lang. thirty-five only. So ito na.
Butong.
Ito na, napakasarap ng buko na to guys. Mga bossing.
Shoutout sa'yo. Kala mo may magbabayad siya, oh.
Ay, buranan.
Intro was tunga ba?
Why?
Marlo, Marlo, Marlo.
May bangko sa Amo
Bangkolot, oh.
So ito na nga.
bayad. Papa na nang bayad,
Oh,
Ilalapag na namin yung
likod na nang bayad.
palingkuran mo bayad.
buko namin.
Arao nagpapangit.
Oh yeah. Bugot. Wah. Yeah.
Ah, di ginabayaran yun.
Dagote. Ching.
La.
Wahay.
Dito kong bayad, kay wa may bangko.
Ah, grabe wala pigdag ko. So ito na nga.
Hahay.
Bubuksan ko na. Napakasarap ng buko. Oh yes, daddy. Uy, ba ba. Nga. Napakasarap. Dapat alog-alog muna para mahalo yung gatas. So, hmm, tinikman ko na dyan.
Ay, nakabang kaya na lang mo.
Napakasarap talaga.
Kaya ma'am.
Tag pila ma oras na?
Napaka-wow. Mapapa ano ka na lang dyan, mapapa, mm, yummy.
Tulo ka oras. Isa.
Ah.
Isa? Isa?
So ito, tinakman pa ulit.
Isa ang oras ba?
Ano ba, ba?
Talagang napakasarap.
Usa na doon, hotel gina doon ay.
Asa?
Kana hotel gina kana.
Magigiba talaga yung mukha mo.
Adele ay.
Oh, ayan na. Talagang napakasulit sa bukuhan dito, guys.
Dili dili din na nga hotel gina. Na may kon gud, na may kanang
Napakasulit. Shoutout sa mga kasama ko, Rafael.
Ang kanang hotel kanang Birama.
ha?
Bye!
Mo gini na sa babo. Kanang kondo unsa na na paabangan gyapon na
So, shoutout pala dito sa buong Rafael.
Payag na, payag. Abang na binuan.
Ah, ginagmay pagkaon, murag na kabayan.
Address contact kana.
Kupal. So, ito na, ubos na yung mga nakuha namin.
Kuli ay.
May konti pa, may konti pa.
Yung man yan, oh. Di pa juwa.
Duha ka buok sumpay.
Talagang isagad natin.
Juwa sa pay ba?
Isagad na.
Pero ako pasudle na ang gyupay bro.
Why?
Nindot ako ada orang kay.
Isap ng babo.
Kising.
Yo. Yo.
Ting, so ubos na nga. So, ito na. Naubos na namin lahat. So dito, nagtatampuhan-tampuhan kami dyan guys, mga boss, para sa mga bayad namin. Ching, napakahayop. So, yan na nga. Pauwi na kami dyan mga boys. Pauwi na kami dyan mga guys. Kasi, kasi masyadong inaantok na kami kasi galing pa kami sa trabaho dyan.
Goodbye. Why?
Goodbye. Wah!